Hello, good morning. Uh, sa magandang magandang pinagpalang araw sa ating lahat. At tara, at meron tayong gagawin content ngayong araw. Eh, pupuntahan natin yung mga nagsasaka dito na kanilang mga tubigan. So ayun, yung mga tubigan na yon, ido-drone shot natin yan guys. Ah, papakita natin yung mga masisipag na nag-traktor at hindi makita yung mga ganda ng nung nakaraan kasi hindi tayo dito nakapag-drone kasi maulan. At nung nakaraang minsan naman ay medyo uh, hindi pa siya na gigiling yung lupa. So papakita natin ngayon. Diyan oh. Wow. So, nagdala na rin tayo ng bangko <laughs> para dito lang tayo pipisto sa may, ba may baba na to. <laughs> Para dito tayo pipisto sa may baba na to at hindi na tayo lalayo dun sa dulo dun sa may malapit sa tubigan, kaya dito na lang tayo sa gilid. Hindi na rin tayo lalayo para maingayan. <laughs> So dito tahimik dito. Ay, sarap ng sikat ng araw. Ah, yan, papainit ka lang dito. Papa ano ka ng sikat ng araw. At napakaganda. Ayun, ang haring araw. At si Kuya Ariel, ayun, napakasipag na naghahan traktor ng kanilang mga tubigan dito sa Barangay Silang. Yan, kanila ito. Kanila, kanila itong tubigan na to na nasa may harap natin, saka doon sa dulo na yun ay tubigan pa rin nila yan. Uh, tara, let's go. Drone tayo.
So, mga ilang araw na rin tayong hindi nakakapagpalipad ng drone kasi nga maulan. Eh, ngayon ko lang ulit masusubukan yung drone natin na to. Itong Mini three Pro natin, napaliparin dito sa may tubigan dito sa may amin. At i-double check muna natin yung mga propeller saka yung motors niya kung working pa rin, kasi ilang araw muna natin hindi siya napapalipad. Uh, busy rin tayo sa trabaho. Ayan. Oh. Oh, yun ang dapat nating unahin. Saka yung gimbal, baka may stuck. Yung gimbal niya kasi baka may stuck, kaya kailangan din natin siyang galaw-galawin para hindi siya ganun ka stuck na ano. Pero kasi na-stuck na hindi na nagumagalaw yung gimbal, nasisira na rin. At papaliparin na natin. Let's go!
If it's the way that you feel, that's alright. You're just keeping it real. Out of sight, don't give up on the dream. There's still time to move on over and make it right. Make it right. Sides. We always choose sides, yeah. Ooh, and lines. Who keeps drawing these lines? They only make us fight. If it's the way that you feel, that's alright. You're just keeping it real. Out of sight, don't give up on the dream. There's still time to move on over and make it right. We gotta make it right. Make it right. People, where are we going? And the children, what will we show them?
There's still a chance for us to change and take us to a better place. Yeah.
At ayun na nga mga idol. <laughs> So ayun, magandang magandang umaga sa ating lahat. At ayun, napansin ko yung drone ko dito nung nagpalipad tayo, ah, hindi siya ganun kainit. Ewan ko kung bakit. Pero dati naman pag nagpapalipad tayo ng drone kung saan saan ay umiinit din, umiinit agad siya pag nasa, kahit nasa atin lang, nasa kamay lang natin siya, umiinit agad siya. O ngayon, na-experience ko ngayong araw, hindi siya ganun ka kainit yung drone. O bakit kaya? Siguro man ay ah, talagang na-stuck yung drone natin ng ilang araw kasi hindi natin siya nagagamit. Ah, yan siguro yung ibig sabihin nun. At ayun, ayun sila nag ah, busy busy sa tubigan. Si Kuya R J, Kuya Ariel, saka si Kuya Carding. Kuya Carding, Kuya Ariel, saka si Kuya R J. Busy busy sila sa pag-aano ng tubigan ngayong araw. At nandito palapit na yung ah, talukan ay saktong-sakto dun sa panahon na ibibigay sa mga magtatanim ngayon, maulan. Sa medyo matubig din, ayan. Ayan, matubig pa ang mga tubigan. Kaya maganda talaga ngayong magsimula ng pagtutubigan. At tara, puntahan natin sila yung mga bising-busy. At nang makita sa malapitan. Ganda ng araw ngayon. Sikat na sikat ang mga araw ngayon. Ang araw ay aaraw ay sisikat. Ngayon, tabing kalsada. Sa tabing kalsada tayo. Ayan, Kuya R J. <laughs> Shout out kay Kuya R J. At nakasama sa ating vlog saka sa drone shot natin. Kasi Kuya Ariel, hindi tayo makakapunta dun, malayo. Ayan yung mga ah, punla. O mga ilang araw kaya Kuya R J yan?
Mga fifteen days ay.
Ha?
fifteen days.
fifteen days, ano na yan, maganda na.
Hmm.
Buwaghag na. Dito muna tayo tatambay sa uh, tabing tubigan. Nakatapos lang natin mag-drone ay dito muna tayo. Magpapainit na rin.
Sa ano, lalo Santa Rosa.
Dapat nga sana ipupunta tayo dun sa Santa Rosa kung tayo makakasabay ngayon. Kasama ko yung dalawang bata, saka diretso vlog na rin tayo dun sa ano, Santa Rosa. Ganda dun sa barangay Santa Rosa eh. So pasok na rin dun yung motor.
Hindi ano, walang mangga.
Kaya napakaganda ng sikat. Uy! Ng araw ngayon. At shoutout kay Jimar. Lalaki ng truck.
Oh.
Lalaki ng truck sa ano, likod natin dumaan.
Ganda, lalat lahat doon ay nagtibuan na.
Nagana?
Nagtibuan na ng tubigan. Lahat ng makikita mo ay ano, mga ganyan na.
Doon? Kaya nga, ganda nga sana doon.
Lawak na lawak pati yun.
Baka mahal, dumaan naman dito, di makakasabay ako doon.
Punta saglit ka doon kay Tio Minar. Malalaman mo kung anong oras yun magsisikot kanan.
Kaya
Si Tio Minar ay sigurado magbabike yun ay.
ah, magbabike.
Hmm.
Ah, makikita naman yan. Tabi! Tabi!
Ayun, oh, shout out ka rin.
Ayan.
Ayun, oh, paggagawa ng punlaan.
Busy busy na naman ngayon. Talo ka na naman sa susunod na buwan.
Paggagawa ng punlaan.
Gumagawa sila ng mga punlaan.
Punlaan.
Si Kuya Ariel naman, ayun ayun no. Yung kanina nating dinodrone shot. Ah, itong ano, nasa dulo na to, okay na.
Hmm. Oo, tubo na pala oh. Tatlong araw na yan.
Ilang araw na yung kay R J?
Hindi.
Tatlo.
Pag yung fifteen days niyan, bunot na yan.
Nagagama si Kuya R J sa ano eh, sa gilid ng pilapil. Oh. Ayan, shoutout kay Renz, kay Cardo, kay Kuya Carding. Ayan, tatay niya yun. Napakasipag ng batang ito, si Renz.
Shout out kay Lorenzo.
<laughs>
Ren, shout out.
Malayo ay. Sayang, hindi sana na, na drone shot natin kung kanina-kanina lang sana. At ayun na nga. <laughs> At tara ay uuwi na muna. Kasi nakapag painit na rin naman na tayo ngayon. At sakto na rin sa katawan natin. Baka masobrahan naman tayo. Mang-, mangingitim na rin tayo niyan. So maitim na nga, mangingitim pa lalo. Kuha muna natin itong bangko na hiniram ko kay ate. At napakaganda ng tubigan dito sa Barangay Silang. Ah, lalo na siguro kung makapunta pa tayo ng mga ibang lugar na pwedeng pagdronan, di mas ma-exciting yung mga mapapakita ko sa inyo mga idol, no? So dito na tayo sa bahay at mga naninimot yung mga bata ng mangga. So mga ano na rin yan, mga hinog na rin yung mangga dito eh. So ayun, <laughs> at dito na lang na din natin tatapusin itong ating vlog. Uh, asikasuhin ko na tong bata kasi yung, pang, yung bunso ko ay tulog pa. Hindi pa nagising ngayon kasi puyat kagabi kakapanood ng cellphone. <laughs> So ayun mga idol, uh, sa susunod na vlog na lang ulit.